Bata na hinawakan ng pantalon ko, hindi ako ma... Hinila niya ako. Sabi ko, "Anong anak, bakit?" Sabi siya, umiiyak siya, sabi niya, sabi niya, "Mayor, putulin naman itong paa ko bukas. Pero pag nabuhay ako, bigyan mo ako ng paa." Alam mo, dumiretso ako doon sa washroom, beta. Puta, umiyak talaga ako. Pero hindi ko pinahalata. Halata na lang pula ang mata ko. Binalikan ko ang bata, sabi ko, "Ito tandaan mo. Pag wala akong maibigay sa iyo ng paa, itong isang paa, ipalipat ko sa iyo. Yan ang tandaan mo." Pare, pag napunta ako doon sa inyo, ikaw mag-alaga sa akin, ha? Magpagaling ka.
Sir, salamat po talaga, sir. Huwag po kayo magbabago.